Jericho Rosales, humanga sa calendar photos ni Janine Gutierrez. Nagulat ang mga tagahanga ni Janine Gutierrez nang ipakita niya ang mga larawan para sa 2025 kalendar ng Asia Brewery. Sa kanyang Instagram post, makikita si Janine na napakaganda sa apat na iba't ibang look na kumakatawan sa mga bagong inumin ng brand. Makikita sa caption ni Janine kung gaano siya kasaya sa proyektong ito. “Bilang isang aktres, gustong-gusto ko ang mga role na nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng aking sarili,” anya. “Minsan, hindi lang ito para sa TV o pelikula, dahil sa pagkakataong ito, ito ay para sa 2025 kalendar ng @asiabreweryofficial. Ipinapakilala ang apat na exciting na inumin sa pamamagitan ng mga kalendaryong ito. So grateful sa aking amazing na team sa pagsama sa akin sa masaya at malikhain na proyektong ito. At sa ABI sa pagtitiwala sa akin sa super exciting na paglulunsad na ito. Cheers!” Ano sa tingin mo ang naging reaksyon ng mga tagahanga ni Janine sa kanyang post? Agad na naging viral ang mga larawan ni Janine, at marami ang namangha sa kanyang kagandahan at kakayahang magbago ng look. Hindi napigilan ni Jericho Rosales, na siyang sinasabing rumored boyfriend ni Janine, na magkomento sa post. Sinabi niyang, “Nasusunog yung mga kalendaryo, fire emojis," na nagpapakita kung gaano siya ka-impressed sa mga larawan ni Janine. Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng komento ni Jericho? Ipinapakita ba nito na sumusuporta siya kay Janine? Ang photoshoot para sa 2025 kalendar ay isang malaking hakbang para sa karera ni Janine. Habang patuloy na umuunlad ang kanyang pangalan sa industriya ng showbiz, makikita ang kanyang versatility sa mga proyektong tulad nito. Ipinapakita ng kalendar na ito ang kakayahan ni Janine na mag-adapt sa mga bagong uri ng trabaho, kahit na hindi para sa TV o pelikula. Gaano kahalaga sa isang artista na ipakita ang kanilang mga talento sa iba't ibang paraan? Ang relasyon nina Janine at Jericho ay naging usap-usapan dahil sa komento ni Jericho. Bagamat medyo pribado ang kanilang relasyon, makikita sa kanilang mga aksyon at suporta sa isa't isa na maligaya sila. Tingin mo ba, ang mga ganitong public display ng affection ay nagpapakita ng pagiging open nila sa kanilang relasyon? Ang collaboration ni Janine sa Asia Brewery ay nagdulot ng excitement sa kanyang mga tagahanga, at malaki ang potensyal na magtagumpay ang kalendar na ito. Ang mga bagong inumin ng brand ay ipapakita sa apat na magkaibang looks ni Janine, kaya tiyak magiging patok ito sa mga fans ng produkto at ng aktres. Sa tingin mo, ano ang magiging epekto ng project na ito sa pagganap ng mga produkto ng Asia Brewery sa market? Maraming tagahanga ang nag-aabang sa mga susunod na proyekto ni Janine. Kasama na rito ang mga TV shows, endorsements at iba pang creative projects tulad ng kalendar na ito. Sa bawat proyekto, lumalawak ang pangalan ni Janine sa industriya. Ano sa tingin mo ang susunod na project na kayang patunayan pa ang tagumpay ni Janine? Ang calendar project na ito ay nagpapakita ng kakayahan ni Janine na magbago ng image at mag-adapt sa iba't ibang roles. Sa pamamagitan ng proyektong ito, nakikita natin ang pagiging flexible ni Janine, hindi lamang bilang isang aktres, kundi bilang isang endorser din. Ano ang mga traits na hinahanap mo sa isang celebrity endorser?
Ang pagiging open ni Janine tungkol sa kanyang mga proyekto at ang kanyang pagiging dedicated sa bawat trabaho ay isa sa mga dahilan kaya siya minamahal ng kanyang mga tagahanga. Makikita sa kanya ang isang aktres na hindi natatakot mag-eksperimento at gumawa ng mga bagay na iba sa kanyang mga nakasanayan. Ano sa tingin mo ang mga bagay na nagpapakita ng work ethic ni Janine?